Magandang araw mga karelasyon. Ito ang pag-uusapan natin ngayon. Isang simpleng bagay pero madalas nakakalimutan ng karamihan, ang pagyakap. Oo, yakapin din natin siya kasi minsan pagod na pagod na siya. Ang tinutukoy natin dito ay si Papa, ang asawang lalaki o ang partner na siyang haligi ng tahanan. Marami sa atin ang sanay na makita ang mga lalaki bilang matatag, malakas at para bang hindi napapagod. Pero ang totoo, sila man ay may bigat na dinadala sa kanilang balikat. Sila ay napapagod, nasasaktan at naghahangad din ng init ng yakap at pag-unawa. Kaya kung interesado ka sa topic ngayon, manood ka. So huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Madalas natin silang tawaging haligi ng tahanan. Sila ang inaasahan, nagtatrabaho, nagtataguyod, nagbibigay ng seguridad. Pero isipin natin, gaano kabigat ang responsibilidad na yon araw-araw. Minsan tahimik lang sila, pero sa likod ng katahimikan, puno ng pagod, stress at pangamba ang kanilang isipan. Isang tatay, asawa, partner, galing sa trabaho, pawis at pagod. Pag-uwi niya, nakita niyang masaya ang asawa at mga anak, pero wala man lang yumakap sa kanya. Diretso kain, diretso ligpit, tapos tutulog na ulit. Wala man lang magsabi na salamat o kaya kumusta ka na. Kahit maliit na bagay, pero napakalaking ginhawa sana sa kanyang puso. Sila ang nagbibigay ng pera, nagbabayad ng mga bills, pero ang puso nila hindi pera ang hinahanap o ninanais, kundi pagmamahal, simpleng lambing, halik, yakap, respeto, pahalagahan ang kanilang sakripisyo, pagkilala, marinig mula sa pamilya na salamat sa lahat ng ginagawa mo. Maraming pag-aaral ang nagsasabi na karamihan sa mga lalaki ay hindi marunong magsabi ng kanilang emosyon dahil pinalaki silang maging matatag. Kaya minsan, sa halip na mag-open up, nananahimik sila.
Pero sa loob-loob nila, umaasa silang may makakapansin na sila man ay pagod. Ang yakap ay hindi lang isang physical touch. Ito ay nagsasabing, nandito ako para sa iyo, hindi ka nag-iisa. Kapag niyakap mo ang iyong asawa, ang iyong partner, nawawala ang kanyang mga problema kahit sa sandaling pagyakap mo sa kanya. Yung mga pinagdadaanan niya, yan ay napapawi. Para bang sinasabi mo, kahit anong hirap, safe ka dito sa piling ko. Yakapin siya bago matulog. Kahit pagod ka rin, damhin ninyo ang presensya ng isa't isa. Maglaan ng oras na makinig. Kahit tahimik lang siya, huwag mong pilitin na mag-open up. Pero ipakita mong bukas kang makinig. Ipagluto mo siya ng kanyang paboritong ulam. Alam nyo ba na yan ang isa sa hinahanap at ninanais ng isang lalaki mula sa kanyang partner o minamahal? Yung ipinaghahain siya, lalo na kapag paborito niya. Magpasalamat ng madalas. Hindi kailangang bongga. Yung simpleng salamat ay sapat na. Ipakita sa harap ng mga anak na mahal mo siya. Kapag nakikita ng mga bata ang respeto mo sa ama nila, lumalakas din ang loob nila at natutuwa sila sa nakikita nila. Bigyan siya ng oras para sa sarili. Kahit yung mga simpleng hobbies niya, makakatulong sa kanyang mental health. May mga lalaking hindi nagpapakita ng luha, pero sa gabi, tahimik silang nakatingin sa kisame. Iniisip kung sapat ba ang lahat ng ginagawa nila. Minsan ang tanong nila sa sarili, mahalaga pa ba ako? Dito pumapasok ang papel ng yakap at malasakit ng partner. Kahit nasa pangpublikong lugar kayo, ipakita mo ang respeto at pagmamahal mo sa kanya. Huwag mo siyang ikahiya. Purihin mo siya sa harap ng ibang tao. Kapag nagsisipag o dumidiskarte siya, suportahan mo siya. Ang lalaki, sa mga ganitong maliliit na nakikita niya mula sa mga taong nagmamahal sa kanya, ito ang nagbibigay sa kanya ng drive para mas maging masipag, para mas magpursige sa kanyang mga ginagawa.
Ayon sa isang ah, pag-aaral, ang isang yakap ay nagpapababa ng stress hormones. Kaya literal na nakakapagpagaan ng pakiramdam ang isang yakap. At para sa mga ama ng tahanan, yakapin niyo siya sa harap ng mga anak. Turuan din ang mga bata na magpasalamat at yumakap sa tatay nila. Ang mga tatay, kapag nakikita nila na proud ang pamilya sa kanya, mas lalo silang nagsusumikap. Kaya mga karelasyon, huwag nating kalimutan yakapin ang ating papa, ang ating asawa, ang ating minamahal na partner. Huwag nating isipin na porke lalaki sila ay hindi nila ito kailangan. Sa likod ng kanyang katahimikan, may pusong naghahangad din ng lambing. Sa likod ng kanyang tapang, may kaluluwang naghahanap din ng yakap. Ito ay nagpapatatag sa kanya at sa buong pamilya. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.